Direk, ngayon sasabihin mo ang pangalan niya, ha? Tanungin mo. Tingin ka sa mata sa mata. Huwag ano, seryoso tayo dito. Tanungin mo siya. Matagal ko nang hinihingi yung matamis mong oo. Ibibigay mo na ba ngayon? Ulitin mo, hihingin ko na ang matamis mong oo. Bibigay mo ba ngayon?
Hihingin ko ng
I love you.
Ah,
Uulitin ko ah. Ngayon ay hihingin ko ang matamis mong oo. Ibibigay mo na ba?
ngayon ay Jessica. Aba! Ngayon ay hihingin ko ang iyong matamis na oo. Ibibigay mo ba?
Ayan! Ito ang exciting part. Ito na ang exciting part. May two, twenty twenty-four. Napakagandang date. Ito, Jessica! Oo. Basta mano, May two kapestahan. Oo. Dahil doon yung nararamdaman talaga na parang ito na yung time. Eh, ano. Sige, Jessica. Ito ang gusto marinig ng lahat. Yung magiging sagot mo sa tanong niya. Sabihin mo yung pangalan niya.
Walang halong pressure yun eh.
Walang halong pressure yan. Oo, wala tayong pressure cooker dito. Okay, Jessica. Ito, sa harap ng maraming tao ngayon, ngayon natin malalaman. Jessica, anong magiging sagot mo sa katanungan ni Derek?
Ano po eh, may may plan na po ako kung kailan ko po siya sasagutin.
Pero sasagutin mo. Yan! Yan ang sinasabi ko! Yan ang sinasabi ko! Sasagutin ka!
Love you.
Ayan! Uy! Uy! Mahalata ang motibo! <laughs> Ayan! Ngayon, ano nararamdaman mo, Derek? Nasasagutin ka talaga.
Ay, sobrang saya po.
Ayan! Ay ha! Alam mo na, iingatan mo. Ah, iingatan mo, talaga sasagutin ka nga. Ayan na, huwag kayong maiinip. Huwag ka lalong maiinip. Dahil sa bibig na niya nanggaling, nasasagutin ka niya. Okay.